Hello po! Ayan, after 20 minutes po ng ating paglalakad, tingin ko nga hindi mukhang 20 minutes yun, eh. Siguro mga 15 minutes lang. Narating ko na po yung paanan ng Wawa Dam. At ayan, ang ganda-ganda po talaga. So ipapakita ko na po sa inyo ang paanan ng Wawa Dam. Ayan po ah. Dahan-dahan muna. At ayan na po. Ito po ang foot of the dam o ang paanan ng Wawa Dam. Diba? Wow! Ganda, no? I-zoom ko po siya para sa inyo, ha. Dali lang po. Yun nga po, may mga nagpipicturan pa po, oh. Ang ganda po kasi talaga ng Wawa Dam. Ayan. Diba? Diba? Ang ganda po ng foot of the dam o yung paanan ng Wawa Dam. Parang sarap tuloy maligo. So mamaya po ha, papakita ko kung ano po mga makikita nyo dito sa Wawa Dam.